Hi, this is TitaCher and welcome to my YouTube channel. So, medyo kagigising lang po namin at nandito kami sa bahay kasi talaga naman po napakalakas ang ulan at napakalakas ang hangin. Kaya, yan, andito lang po kami, magluluto ng breakfast at sama-samang mag-aagahan ngayong umaga. Yan, so nakikita niyo po ang nangyari sa aking garden. Ang dumi, ang daming dahon na nalaglag, hindi naman po makapaglinis dahil, yun nga, dahil ang lakas ng hangin at ang lakas po talaga ng ulan. Hindi po kami makaalis ngayon. Ngayon ay araw ng linggo. Paalis sana kami pero wala, baha na. Kahit doon sa may kanto, tiningnan po ng aking mister ay medyo baha na siya. So, kung titingnan po natin, nakita naman ninyo ang aking mga halaman. Ayun, medyo lumalago na ang aking luyang dilaw at luyang Tagalog. Ayan, ang bayabas. So talaga po napakalakas ng hangin at napakalakas ng ulan. Okay, so, pero pagsilip po dito, napakaganda dahil yung aming pong puno ng papaya sa banda roon, sa likod ng umbrella, ay napakaraming bunga. Tapos yung isang bagong tubo, ngayon ay masyado na siyang mataas. Ang ganda po talaga. Ayan. So, ang naging isang iniisip lang namin, kami nagpalaba kahapon, ayun, saan nakasampay? Dito sa may bubong, at yung iba malamala pa, doon sa labas, sa may terrace. At nakita ko yung aking ano eh, oh, nakita ko yung aking kangkong na medyo gumagapang-gapang na at malago na siya. So mga kaibigan, magandang umaga sa inyong lahat. At sa pagkakataong ito, tingnan po ninyo. Ayan, kasi mapuno po dito sa aming lugar. Kaya laglagan ang mga dahon, pati ang bunga ng mga mangga. Ayun, ako po ay nagluluto ng breakfast. So yung sinaing kagabi, napakarami, halos di namin nakain. Kasi dalawang saing po kami lagi, isang brown at isang white. Kaya itong sinaing kagabi, eto siya. Akin po siyang lulutuin at gagawin ko siyang champurado para meron pong masarap na agahan. At ganoon din, meron kami kasing mga tuyo dito, meron din kaming daing, tinapa. Yun, lulutuin yon at yun po ang aming agahan ngayong umaga. Kaya mga kaibigan, papakita ko sa inyo itong, itong champuradong ito. Maya-mayang konti lamang. Antay ko lang kumulo at ilalagay ko po yung kanyang tsokolate. So ito po yung harap ng aming bahay.
Kahit ang mga aso nagtago lahat dahil nga po sobrang lakas talaga. Buti medyo huminahin na ng konti. Yun nga lang, baha naman siya. Kaya hindi naman din kami agad makalabas. Kung tutuusin dito po, medyo mababa pa yung tubig. Ayan. Pero pansinin niyo pagka kayo ay, pag naipakita ko sa inyo yung doon sa may kanto. Pero malamang po ay, ano kasi hindi ako makalabas kaya hindi ko din siya makukunan. Okay? So, sa mga pagkakataong ito, sa bahay lang po tayo dahil napakalakas po talaga ng ulan at napakalakas ng hangin. Yan. So, ayan po yung kaganapan sa aming kapaligiran sa mga oras na ito. Okay, so habang hindi pa naluluto ang aking champurado, magkape muna tayo mga kaibigan. Ito po ay brewed coffee. Ang ganda po nitong brewed coffee na to. Bakit? Kasi nakatibag siya. So, binili ko po siya. Ba, dahil itong tibag na to, matipid to eh. Pwede mong ilagay sa ref pagkatapos. Hanggang mga tatlong gamit siguro. Ayan. So, masarap po itong brewed coffee na to. Tamang-tama kapag ka tayo po ay giniginaw. Ito po yung ating inumin. Okay, so ito ay maka, ma, maiibsan po yung ating uh, lamig sa ating katawan. Okay, so ito po yung cocoa powder mga kaibigan na inilalagay namin, ginagamit namin sa champurado. At napakasarap po nito. Maya-maya lamang matitikman natin at malapit na pong kumulo yung ating pinakukulo ang uh, kanin. Kaya mga kaibigan, mamaya makiagahan po kayo at tunay ngang napakasarap ng agahang ito. So ito po yung tsokolate na ilalagay natin sa uh, champurado. Yan, so inaantay-antay pa natin siyang kumulo. Tingnan nga natin kung kumukulo na siya. Hindi pa. So hindi pa siya kumukulo. Maya-maya konti po ay ilalagay ko na ang tsokolate. At tikman natin ang napakasarap na champurado. Yan, kumukulo na po ang ating kanin, ang ating rice. O, diba? Ang dali naman siyang lutuin. Konting halo-halo lang. Yan. Ngayon naman po ay unti-unti nating ilalagay ang ating cocoa powder, ang ating tsokolate. Alam po ninyo, masarap ang champurado. Pwede nyo siyang lagyan ng condensed milk, pwede rin naman ang evaporada or powder milk. Okay lang yan. Para mas masustansya at mas masarap, ika nga. Pero ako kasi, mas gusto ko yung champuradong ganyan lang, walang ibang halo, kundi uh, sugar lang para matamis. Po. So ito po, uh, haba kong hinahalo ay aantayin natin na kumulo ulit. Siguro mga isang kulo lang to, areglado na. Kakain na tayo mga kaibigan, kainan na.
Ayan. So, kung naririnig niyo po yung tulo ng ulan sa bubong, napakalakas po na naman ng ulan. Ayan na naman. Grabe, ulan siya ng ulan, wala na yatang tigil. Pero ganun talaga, panahon ng tag-ulan ngayon, kaya talagang hindi maiiwasan talaga na mayroong mga pag-ulan. Ayan. Ang sarap. Napapalunok na ako mga kaibigan. Gustong-gusto ko na mag-breakfast. Tapos yung ating tuyo, yung daing, yung ating, uh, anong tawag dyan? Ating tinapa. Yan po yung iulam natin dito sa champoradong ito. Diba? Ayan, oh, malapit ang maluto. So, pakukuluin pa natin yan ng isang kulo para medyo maluto-luto yung ating cocoa powder. Okay. So, ayan. Tatakpan po ulit natin yan para ho magantay tayo ng isa pang kulo. Okay, ayan. Medyo nakulo-kulo na pala. Okay, pwede po nating uh, tatakpan ko po ngayon. Or siguro, pwede na itong kainin ng ganito. O hindi, kailangan natin. We have to uh, wait for another minute pa para bago tayo kumain. Okay, so ayan po. Tinakpan na natin. At maya-maya lamang, ay aantayin natin ang isa pang kulo para tayo po ay mag-aagahan na. Ayan, kulong-kulo na. So, kung medyo kulang-kulang yan sa cocoa powder, dadagdagan pa po natin. Ito po yung ating cocoa powder. Ayan. Ayan. Okay? So, lagyan pa po natin ng mga konti lang. Huwag namang napakarami, baka naman sumobra. Yun. Konti lang po ang aking ilalagay. Ito po. Ayan. Ayan. Sarap. Ang sarap-sarap po niyan. Alam niyo, mahilig po talaga kami sa champurado. Minsan, pag nagluto ng champurado sa umaga, eh, sa do- sobrang dami, minsan nagiging tanghalian na rin. Kung meron pa rin, minsan nagiging hapunan na rin. Mahilig po talaga ang aming pamilya sa pagkain ito kasi lalo't ganitong kaginaw, ay kasarap po talaga niyan, mga kaibigan. Yan. So, mayroon pag-iyak ng mga palakabay yung naririnig ko sa likod bahay. Kung naririnig niyo po yun, normal lang ho yun dahil ho, ang lakas-lakas talaga ng ulan. Kaya naglalabasan ng mga palaka. Pero mga aso namin, mga nakatago lahat. Nagtago sila doon sa may bubungan, sa kanilang mga kulungan. Hindi sila makalabas dahil nga, eh, ang lakas ng ulan. Ayan.
Yan. Luto na mga kaibigan ang champurado. Tayo po ay kakain na. Yan, so ilalagay ko na po yan sa isang mangkok o tasa. At matitikman na po natin ang napakasarap na champurado. Yan. Ayan po mga kaibigan, luto na po ang ating champurado. At tayo po ay magbe-breakfast na. Sasali natin dito sa tasa na ito. Yan. Sarap. Okay. Yan, ang paboritong breakfast ng aming pamilya. Lalo na pagka ganitong maulan. Yan po. Okay. So tayo po'y kakain na mga kaibigan. Sige po. Okay, so ngayon po tayo ay mag-aagahan na. So meron po ako ditong kondensada. Pwede niyo po itong lagyan ng kondensada, pwedeng evaporada, pwede ring powdered milk kung ano po yung gusto niyo. Pero ako kasi mas gusto ko yung plain champurado lang. Ah, walang anumang halo kundi asukal lang. Basta matamis lang siya, okay na sa akin yon. So ang ulam po natin dito ay daing. Ayan, meron tayong uh, tinapa. So hindi, wala pansin niyo, wala akong kape. Kasi kanina po ay nagkape na ako, yung pinakita ko sa inyo. Kaya tubig lang ang iinumin ko ngayong umagang ito. So, mag-iingat po tayong lahat mga kaibigan sa sitwasyong itong ating nararanasan. Ho? Pero bago yon, tikman ko po muna ang ating champurado. Mm. Mainit pa siya mga kaibigan. Later, um, kakainin ko po siya. Dahil talagang bagong hango sa kalan. So, nais ko pong sabihin sa inyo sa mga pagkakataong ito, sabi nga nila, nabasa ko kanina, na malakas ang bagyo. So, ano man ang sitwasyon, super typhoon man yung dumating sa atin, dito sa atin sa Pilipinas, tatandaan po ninyo, always remember, God is still in control. God bless everyone.